Ang akong mga alaga nga manok, karon pa ko ka video, ka vlog, kay ngano naa man na disgrasya sa among pamilya. Akong pag-umangkon ba na disgrasya ng basketball. Unya oto nga nipanaw na intawon sa laing kalibutan. Nya lubong niya karong twenty-five. Unya karon kani ka chicken naa man ko gipangandaman ani unta nga i-celebrate namo. Nya mura mag bakikaw kay nga mag celebrate ta og kuan kasaw na selebrasyon niya kuan si tawag ani naay na disgrasya. So nabutang na lang siya mokonsumo. Although mo celebrate gihapon mi, pero kuan na kanang pahinungod eh mag magsimba na lang sa pasalamat sa adlaw na tawhan ana ba. So mao ni siya. Nya karon ah, napulo man ni kabuok. Ang isa imbis kay iyawon na karong adlaw naipit kana bang datingala man ko gakiang man ni siya tung niaging adlaw. Nya karon kay kung magbahog baya kani nila, magrambol baya ni sila. Ikaw na lang makuyapan, daghan kay kog lagom diri oh. Kay tuhik-tuhikon man ka. Nya dagko tan-awa oh. Okay, murag duha ka kilo kapin sila. Dagko kaayo oh. Dagko kaayo oh. Kani hapit ni magkuan, tulo ka kilo. Oh. So mo ni, yeah. Namabutang na lang siya nga ikonsumo namo. So ang duha ani akong ihatag sa akong daughter-in-law niya. Ang isa ani ihatag nako sa akong kumare. Pa, pa, pa hinungod lang ko dahil ang duha nga mabilin ikonsumo na namo na. Tapos naa pa man ko'y nabilin sa ref, duha pod. So ako nang giihaw kay dagko naman kay siya. forty-five days na butang naman na siya kuan. Ah, forty-five ni excess siya og napulo ka adlaw. Hmm, kay wala kay first time rin ako nagkuan, nagbuhi og manok. Aloy sa Diyos, dako gid kay siya. So mao nang giingon og naa kay binuhi gamay, di kay kagutomon. Naa naman kay sudan, ang imo na lang problema ni gulay. Mga gulay-gulay nga imong isagol-sagol ani. O ana. So karon ako na ni siyang hugasan isa-isa kay amo ni siyang ihatod sa akong daughter-in-law. Mo ni nga hugasan ta niya. Ako na ni siyang gipa-ihaw sa among silingan. Paspas kay siya ihaw eh. Nahinlo kaayo ba oh.
Uy, ay, sa man nabali man ang gusok ano. Pagunit siguro nila ni nabali ang gusok. Limpyuhan na natin. Han, nabali man ang gusok be. Basta masama ko ano. Abi sa itong gunting. Dinali-dali man yung pagkakuha na nila. Ano siya. Hugasan lang gini mo siya pag-ayo. Ingani ni siya kadagko nga manok oh. Dagko kaayo siya. Napaslot ang iya panit. <laughs> Ang pagpan ni ko pag kuan niya. Hugasan lang siya pag-ayo. Tapos naa pa ko'y kuan manok nga native. Babae, lalaki. Ang babae nangitlog man tuod. Kung imong iyapon gyud tanan niabot gyud siya mga twenty-eight ka itlog yun as in. Kay pili man gyud siya habalan. Nya karon kay unsa ba tong manuka nga iya man gipangtuhik iyang mga pis ang iyang mga itlog. Pambuak ko niya, pasuyop ko niya. Sabi ko, di ko eh, kung na. Na, itong manuka ka, maihaw gid ka do. Ang giingnan. Kana naman to siya pugaran. Kisa pa kay maka, usa pa kay teknik ana nga dili niya panon ba tuhikon ang sa tawag ani ang iyang itlog. Sayang kaayo eh. Nisanay na unta. Mas ganahan ko kuan kanang native nga manok.
Lami ang sabaw ba? Kani lami naman ni siya litsunon, yung chicken joy. Lami yung ko. Puro buya, wa jud ko na you know, naay magdaot pero maayo ra siya. Mga piso pa. Kanang piso gyud. Da, ati manunong gyud na. Kinahanglan di gyud na sila mabasa. Kay kung mabasa na, di na, delikado na. Mura gyud ako nagtao ba nga mabasa, alanganin, nga sipunon, ana. Kay kay mao pa man pud. Ako ako ra nga pagtambal-tambal, mangutana ra ko sa veterinarian ya. Ila po kong tudluan nga na. Ana. So, human ako alaga sa akong manok nga napulo na ni kabuok pero perting lang bugata oy. Daghan kaayo. Lisod kanang dagko na kay sila. Maglisod kog bahog kay diya ba sa sulod ilang bahog. Mao na nga ako na lang i- i-improvise ang ilang bahugan nga sa gawas nga di na ko matuhik nila oy. Kay ang ilang nguso biya dagko kaayo. Usay gani madutlan gid ko. Kung unsa man na na naputol man yung bukog. Ako na ibalik. Hugasan na nako ipag-ano. Kaya ipatulo sa nako. So, kaysa ka mahal sa palitonon, mag kuan na lang kita, mag sa tawag gani, mag-alaga na lang kita mga manok-manok diha. Tapos ang ato na lang problema ani, gulay-gulayan na lang day nato. Ana ra gud. Daghan na kaayo siya oh. Pila na nimo ka mo ka adlaw nga konsumo. Gulay-gulayan lang. Ako mapunta na nga akong daughter-in-law. Akong tong giingnan nga ayaw na pamalit og manok kay daghan manok. Ako na lang siya tagaan.